<laughs> Aakyat na naman ako dito kasi kukuha ko ng malunggay. So magagata ako ng tilapia. Lagyan natin ng konting malunggay. Ayan naman tayo. O, diba? Spider. Bulaga. <laughs> Bika-bika na. Gawin na natin. Kasi magluluto na tayo ng ulam. Lagay lang natin sa tilapiyang ginataan. Ayan. Ito ang ating menu for today's video. Maaga ako nagluluto. Pero hindi naman kumakain ito yung alaga ko, si Seb. Kaya magluluto ako ng panibagong ulam. Di ba? Ano siya? Tawag nito? Doble-doble. Yan, update ko kayo, mga lalabs. Ito na yung ating tilapiyang gagataan, mga lalabs. Ayan. Pakulo na tayo ng gata. Ilagyan natin ang kamyas na buro. Para hindi siya nakakaumay. Kumukulo na, mga lalabs. Ilagay na natin ang isda. Ayan. Tatlong piraso ito. Tapos pag ano, ilalagay na natin ang malunggay. Ayan. So meron niyang kamyas. Ayan, kulong-kulo na. Ilagay na natin ang malunggay. Ayan.